Mga kaisan, dili po kami sa mga pinsanin ko. Tsaka sa aking utol. Yan.
Ayan na po.
Kami po'y mag ano, bubudel fight. Minsan lang ang magbanding ngayon, utoy.
Kaya nga.
Kami po'y nasa Tagkawayan ha. Baka mapungkot eh, baka mapayabog ha.
<laughs>
Gawa ng ang pamilya po namin, nasa, nadami na po ang Jaballa po ay nasa Tagkawayan, Quezon na.
Tagkawayan naman. Ah, ah.
Ay, malayo-layo ano.
Pero ang Jaballa naman ay kumbaga pandayo din naman.
Kung saan saan ano.
Pandayo din naman, hindi rin naman mapapahiya na Jaballa nga lang naman.
Kaya nga, ang masisipag naman, abay talaga namang,
Sabi, <laughs> sabi naman ng pinakabis, pero masipag matulog. Masipag kumain. Tawa.
oo. Hindi, masisipag naman talaga yung lahi natin.
Ay, Boodle Fight eh.
May masipag matulog, may masipag kumain. Pero sulit talaga ano, yung samahan ba utol?
Oo.
Asa taon din na may tubo na kahit pa paano kahit kahit
Diyan nga utol.
Bigat baka.
Utoy, baka kayo magdampilas. Yan, sabi nga namin, ang pinakang tubo po namin. Ano utoy, bayan tayo? Cebu.
Oo.
Cebuano.
Sibuyan Island.
Babuyan.
Compostela Valley.
Ah, Compostela Valley, yung ating ninuno.
Mga ninuno.
Compostela Valley, Cebu City. Ah, Cebu, Cebu.
Alam ko yung Cebu eh. Yun ang pinakang sentro eh.
Ah, doon ang galing yung pinakakanino na natin.
Oo, oh, Cebu. Ninuno natin. Yung may sundalo, paano ba?
Yung, yung ninuno daw natin na sundalo daw yun.
Ah.
Ngayon ay may napangasawa daw doon na eredera ba ang tawag doon, yung mga mayaman.
Oo.
Adi ngayon, ngayon ay parang ayaw yata kay Lolo.
Parang ayaw sa kanya. Sa pamilya, sa kanya, kay lolo natin.
Oo. Ay ngayon ay pumunta dito sa umuwi na dito sa Quezon.
Sa Quezon.
Ah, oo.
Adi dala yung mga kaliliitan daw.
Oo.
May naiwan naman doon.
Na kapatid.
Oo.
Oo. Kumbaga ang napangasa, yun po ang kwento ng lolo ay
Oo, kumbaga napadpad lang dito kaya nagkaroon ng
mayaman yung napangasa. Basta yun po ang kwento.
Adi ba't nung nakaraan ay hinahanap daw ah yung mga birth certificate ng mga magulang natin ano.
Oo. Mga magulang.
Gawa ng sabi daw ay may makukuha doon. Ay awan kung pero yun ang sabi, talagang kinuha.
Yan. Oo. Yun nga, yun, ano kaya utoy?
Kinuha talaga.
Halimbawa, papasyal tayo ng Cebu, tayo mga magpipinsan, ano kaya pwede kaya yun?
Ah, pwede.
Yung iba nga daw ay kamukha natin, may nakakachat ako ah.
Ay, doon.
Pwede.
Utoy ah, mga pinsanin natin doon ah.
Aba.
Pero sabi niya pinsanin daw.
Parang ang ganda din ano.
Parang nga yung iba kahawigin din natin ay, para basinda mga Jaballa.
Ay, ayos ano.
Ay, Jaballa nga ay.
Adi tayo na yun.
<laughs> Parang kahawigin, baka nga yung mga kamag-anakan natin doon.
Pero parang ang ganda rin na ganun ano, kumbaga mabubuo ba?
Oo.
O malay mo, may mga manonood tayo na taga doon. No?
Oo. Si Sibuyan as.
Hindi yan imposible. Hindi yan imposible.
Babuyan Island.
Babuyan Island po, Cebu. Compostela Valley ba utoy?
Compostela Valley ang alam ko.
Basta't yun ano. Kung pala si Lolo ay nag-stay sila doon ay di baka tayo taga Cebu naman ano.
Ah, di baka tayo na andun. Pero baka hindi naman nagbablog o awan. Ganun nga ang buhay ay hindi natin baka ito mapadulas.
Oo. Iba't iba nga po eh. Parang ano po, pang teleserye yung
Pang M M K.
pang M M K yung ano, kwento ng lolo namin.
Oo. Pero pero pwede yan.
Sundalo po siya.
I-reach out natin yung kuwan ng G M A. Ah, kausap ko. Ah.
Oo, pwede rin ano.
Pwede nating malay mo, matulungan tayo.
Oo.
Kasi nangyayari sa kanila yun eh, na yung mga kamag-anak ba?
Mabiyahe tayo doon.
Naandun pala, ano?
Oo. Oh. Ay, kung mga kamukha daw. Sa Facebook mo na, ano?
Oo ah, mga kachat ko yung iba. Ayan, si Ninong.
Hipon, hipon, oh. Ayun, oh.
Nakahuli.
Oh, yo, meron.
Yari, tira mo.
Ah, walang Diyo.
Ayun, kaya ito na yun.
Ay, wala. Luto na ba?
Luto na pala.
<laughs> Jablig na yan.
<laughs>
Akala ko sureball na eh.
Ne, sabi niyo, may
Ito, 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 may baboy, oh. <laughs>
Ayun oh, sarap. Ha?
Ay, manok pala, are.
Baboy.
Sorry.
Ayan oh, hala. Popod trip.
Video.
Ayan po si Ninang. Ninang.
Hello!
Ayan. Facebook, Facebook page Ninang.
Uh, Facebook.
Ayan.
Philomena Vlog. Ay, Philomena Lonto.
Il Ilomina. Pilomina.
Philomena Vlog.
Tsaka si Uti naman, si Kalayas Toy.
Ayan.
Kalayas Vlog. Tsaka Kuya, Kuya Noel.
Yung nauuhaw dito.
Ayan. Tsaka si Ate Heidi, Ate Heidi.
Lumapit ang nauuhaw.
Hi!
Ayan. Ninang. Wow. <laughs> Tsaka po si Missus Nanay. Busy-busy ka ah.
Gutom na ay.
Ah. Akala ko si Ma'am Kara David ka eh. <laughs>
Dahon, saan, saan?
Kaya ako daw ay si Vilma Santos.
No.
Ay, oo nga.
Hindi kagaya ng damit nung minsan pumunta. Nanay. Ano ito, nanay? Ang dali. Ay, sarap nito Boodle Fight oh.
Abay.
Ito po ay uh, hotdog, mga manok, tinamisan ako kung ano yan. Basta ano po ay hipon na bagong luto na mayroong ah uh, mura.
Kuya.
Ay, sarap. Tapos yung aking anak, ayan sila Utoy, si Ko Alvin na doon din.
Malamig.
Tapos po ay buko salad.
Palang nilabit nun.
Mm. Ah, ah, ay inam.
Inam.
Tapos ano ito, Ate Hani? Kaldereta o ano?
Hmm, kaldereta.
Kaldereta. Ay, sarap.
Ay, siko po naman.
Tapos ay sa mga bata. Ninang, timusi kung ayos.
Ano po?
Himusan natin.
Mm-mm.
Hoy.
Ano?
Oh, sarap.
Nilaga po, inay. Yun.
Makalimot?
Masarap!
Ay, sana po.
Oo.
<laughs> Kaya nga po. Yan po yung bagong, oo, bagong huli po dito.
<laughs> Manamis-namis. Nila kukulungin ang ito ngayon. Ayun naman eh, hindi na sa kanya na.
Buko salad po.
Ako pala ay maghahanda doon sa aming lababo.
Pesta po. Inay, napesta po. Ganito, masarap.
Oo, inay.
Sa pesta.
Oh, buko salad kayo.
Wala nga aking dalawang jacuzzi sa pinggan pa ako nadating isang katutak.
Kuya. Buko salad po. Buko salad to eh.
Hmm, naay pa, oh.
Meron na.
Meron naman ako din eh, buko hipon.
Matamisin.
Ano, ano, mama?
Ah, sarap niyan.
Mm. Ari, tayo nga nga nakatikim pinsan ay, mm, buko hipon.
Kaya nga, ang tagal na ay ano.
Mm. Dito pala.
Hmm. Ito.
Uso pa pala ang ganito. Nagluluto pala lagi.
Na ano?
Gawa ng may hipon lagi sila ay.
Oo.
Traditional yung pinsan na. Eh, ganun pa rin.
Traditional.
Hmm.
Ang laki ng sipit. Yun ang magandang yung mga magulang natin pag ano dito.
Hmm.
Kumbaga may parang babalik ba sila dun sa dating Tara tayo hahambo.
Dati.
Ta, liligo, liligo.
Tayo po hahambo nila insan.
Ligo naman.
Aba eh.
May banas na.
Oh, ikaw ba kuya?
Maya maya.
Ma lalamigin na no. Liligo po, ninang, liligo. Dini, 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 dini. Hahambo, hahambo. Minsan lang ay ano po. Parang ayan lamig po.
Bakit may kwintas ka, no? Sabihin, ano? Insan?
Pag mainit, gusto lulublob.
Insan?
Oo.
Bakit may kwintas? Sabihin.
Ha?
Hima.
Akala ko hindi ka nalulutang.
Tayo pa yung magtatagal muna ng hima.
Oo, ayun nga oh.
<laughs> Teka, teka. Ah, alam mo nila hima.
Hindi.
Ano yan?
Libag sa liig.
Libag.
Oo, oh, hima. Kwintas, kumbaga.
Ah, dati si inana ay kung tanggalan tayo ng pan, ano? Ako dati tumira ka din inana ay.
Hmm.
Aba, pulang-pula na yung ganari ko ay
Ay, tinan mo ang lalim.
Ah, ah, ayaw.
hilod.
Ayaw ng madumi.
Alam mo ako, lalim.
Inuupli ano? Inuupli.
Oh.
Yan ay ano, tutong tubig.
Yan, ganyan.
Oh.
Ah, ito. Ang dami ano.
Tutong tubig. Ayun, ang sabi ng mga ano.
Wala na talagang suso dito.
Ano nga kaya yan?
Ang dami ano to eh.
Kaya na wala nang tawag dito.
Ayan.
Tut tutong tubig ano?
Ano?
Oh, tutong tubig na.
Pag daw merong ganito, malinis pa ang tubig eh. Na ano ko lang sa TikTok ko doon.
Dati dito, dami suso dito ay.
Tutong tubig. Nahuhuli yan, nahuhuli rin.
Ano, huli ba?
Oo. Huhuli tayo. Ayan oh.
Ay, siya nga ano. Ah, para siyang lamok.
Ah, nalundag ano.
Hmm. Kaya lang natin oh.
Wala man lang kasuso-suso nga dito.
Ah. Para nag-i-skate ano. Yan ang magandang gawin nilang nag pang-skate oh.
Oo. Kaya magandang imbintuhin.
<laughs>
Kahit isa'y wala man lang eh.
Ay kasi paano kapag maliligo? Gusto mo lumubog ay hindi ka makalubog.
Hindi nga mabasa. Oo.
Ha?
O, tara na, tara na. Tara. Lamig. Tara na.
Yan ang ganda oh.
Ay, sana pa lang walang pasok sa Martes.
Yan ang ganda at ang lapad ba oh.
Kaya nga.
Martes, hermano ano?
Ang linis.
Oh. Pero pag isipin mo yan, swerte ng Pilipinas, yung mga wala nang wala naman.
Ay. Ito nga ay, kumbaga sa iba ay tipid na tipid sa tubig, tayo ay naglalangoy pa.
Tapos, ano ito? Yung ibang gagawa sila ng bilyon gagawa sila.
Oo.
Eh, naandito na eh. Hindi ka nagagastos.
Kumbaga ay man-made, man-made yung kanila.
Hindi ka nagagastos. Tapos pag sila utoy, magtataka-taka ano, ano, magtatanim ng kanyang puno. Aalagaan pa nila sa dilig yun. Hindi ba kagaya dito kung natubig?
Oo. Kaya nga.
Kaya,
Swerte ang Pilipinas. Oo. Dito, kagaya nito, libre na tayo. Baka sa kanila ay... Kaya appreciate na appreciate nila pag gumawa sila ng man-made na ilog.
hmm.
Kumbaga, bawal talagang tapunan ng basura.
Oo.
Oo.
Sa atin ang ilog. Oras na dumami ang tao, sabi na ng ilog.
Oo.
Dito kasi.
Pero disiplina pa rin.
Malulunod. Hoy, dito.
Disiplina pa rin ng tao.
Kaya dito yung kakaunti ang bahay.
Oh, kita-kita pala no sa buya kita.
Ikta, ik, ikta-ektarya ang may-ari.
Ay, oo. Kaya iilan lang.
Yung naglublob.
Hindi katulad nung bahayang.
Pauwi na po ba kayo? Oo, tatawag na lang kami doon. Oo.
Mamaya na mangunguha pagpunta. Pagdating ano.
Oo, sige kuya. Oo. Next, si Kalayas na may kasama ko din, si Utoy.
Mamaya dumaan kayo doon.
Oo, sige Ninang. Salamat po.
Wala po, ingat po kayo, ingat.
Arvin!
Ikaw, Utoy, sasabi ka na sa amin. Ah, sige.
Salamat kuya, salamat. Tara, ko, tol.
Oo, ta. Tayo pauwi na rin maya-maya, ta, Utoy. Ayan, mga kaisan. Yari na po. <laughs> Maya-maya na po yung pauwi kami. Sabay-sabay na po kami. Kumboy na po kami ni Utoy. Ah, Utoy, ta, Utoy. Yan, si Kalayas po, saka si Kaparmbin.
Oo, tara.
Yan, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.